Nabalitaan ni Maria Clara sa pahayagan ang pagkalunod ni Ibarra sa lawa. Maya-maya ay biglang dumating si Padre Damaso.
Sa lalawigan pa ako nanggaling upang masaksihan ang iyong kasal.
Napahikbi si Maria Clara.
Bakit ka umiiyak, anak ko? Nagkatampuhan ba kayo ni Linares?
Napaiyak si Maria Clara nang mapatingin sa inaama.
Huwag kang umiyak, anak ko. Ako ang nagdulot sa, sa iyong ginawa.
Ako po ba'y minamahal ninyo? Tulungan ninyo ang aking ama at sirain ang kasunduan sa aking kasal.
Isinalaysay ni Maria Clara ang lahat ng huli niyang pagkikita kay Ibarra maliban sa lihim ng kanyang pagkatao.
Noon ay ibig ko pang mabuhay sapagkat nalalaman kong kahit saan siya ay naroroon ay na maaalala pa rin niya ako. Ngayon ay wala nang natitira sa akin kundi ang kumbento o libingan.
Ako ang nagdulot sa iyong kasawian, anak ko. Patawarin mo ako. Ika'y napamahal sa akin. Tulad ng isang anak, wala akong kaligayahan kundi ikaw.
Si Padre Damaso'y napaiyak na parang bata.
Kung gayon, payagan ninyo akong magmongha.
Magmongha, hindi mo alam, anak ko, ang buhay at lihim sa likod ng makapal na pader ng bel- kumbento.
Kumbento o kamatayan.
Diyos ko, ako'y pinarurusahan mo, anak ko. Magmongha ka, huwag ka lang magpakamatay.
Umalis si Padre Damaso na malungkot at nagbuntong hininga.
Diyos ko, ako ang iyong paghigantihan. Ngunit iligtas mo po ang walang malay kong anak.
Nakatira sa kubo ang isang mag-anak na Tagalog na ang pagkabuhay ay nanggagaling sa pangangaso at pangangahoy. Isang batang payat, maputla, at may malamlam na mga mata ang nakaupo sa isang punong nakabuwal. Ang batang ito ay si Basilio. Si Basilio'y may sugat sa paa at pinasasaya ng dalawang bata.
Dalawang buwan na buhat nang makuha ka naming sugatan. Akala nga namin ay hindi ka na mabubuhay.
Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabaitan. Na, ang nais ko po ay makita ang aking ina at ang bunso kong kapatid na nasa bayan.
Anak, baka ikamatay mo ang pag-uwi.
Dalawa lang po kaming anak ng aking ina. Samantala po, kayo ay marami. Baka po akalain ng aking ina na patay na ako. Ngayong gabi, hahandugan ko siya ng aginaldo ng isang anak.
Narating ng paika-ika ni Basilio ang San Diego. Tinungo niya agad ang tahanan, ngunit nakita niyang walang tao. Siya'y nagtanong. Nalaman niyang baliw ang kanyang ina, palibot-libot sa mga lansangan. Wala siyang nabalitaang kahit ano kay Crispin. Tumakbo siyang paika-ika upang hanapin ang kanyang ina. Agad na tinungo ni Basilio ang bahay ng bagong Alperes, sapagkat narinig niya mula roon ang malungkot na pag-awit ng kanyang ina.
Iniutos ng babaeng nasa durungawan sa bantay na paakyatin si Sisa. Nang makita ni Sisa ang tanod, siya'y natakot at tumakbong papalayo. Si Basilio ay nakamasid sa kanyang ina at tumakbo ng paika-ika nang nawala sa kanyang paningin ang ina. Binato ng isang alilang babae si Basilio at tinamaan siya sa ulo, ngunit hindi siya tumigil sa pagtakbo. Si Sisa'y pumasok sa pinto ng libingan ng matandang Kastila na nasa may punong balet. Pasuntok na binayo ni Basilio ang pinto at iniumpog ang kanyang duguang ulo, ngunit wala ring nangyari. Natanaw niya ang isang sanga ng baleteng nakakapit sa isang puno. Inakyat ang puno at pagkatapos makapangulyapit sa sangay nakarating sa balete. Nakita niyang ipinukot ni Sisa pati ang ulo sa dahon ng pinto. Bilis na nagpatihulog si Basilio at dala ng panghihinay nawalan ng malay. Pamulagat na minasdan ni Sisa ang mukha at duguang noo ni Basilio. Nagliwanag ang kanyang isipan. Nakilala niya ang kanyang anak. Niyakap niya ito at pinaghahagkan. At pagkatapos na makapagbitiw ng isang malakas na tili, ay napahandusay sa tabi ng anak. Nang magbalik ang malay ni Basilio ay nakitang walang malay ang kanyang ina. Magiliw niyang tinawag ang ina at nang mapansing hindi na ito humihinga o kumikilos, ay kumuha siya ng tubig sa batis at winisikan niya ang mukha. Si Sisay hindi man lamang gumalaw. Nangambang idinikit ni Basilio ang kanyang tainga sa dibdib ni Sisa, ngunit ang yayat at luoy na dibdib ay malamig na at ang puso'y hindi na tumitibok. Wala ni kaunti mang hininga siyang nadama. Niyakap niya ang malamig na bangkay at siya'y tumangis ng buong kapaitan.
Nang mag-angat siya ng ulo, nakita niya ang isang taong nagmamasid sa kanya. Tumango si Basilio nang tanungin siya ng tao kung anak siya ng namatay. Hinang-hina ang lalaking sugatan.
Hindi na ako magtatagal. Malubha ang aking sugat. Dalawang araw na akong di kumakain at natutulog. Makinig ka, marahil hindi ako umagahin. Kunin mo ang maraming kahoy na nakabunton sa kabilang batis at itaksan mo rito. Sindihan mo ang mga kahoy at hayaan mong kami masunog hanggang sa maging abo. Kapag walang ibang taong dumating, humukay ka rito at makikita mo ang maraming salapi. Kunin mo at gamitin mo sa pag-aaral. Kunin mo ang mga panggatong, hindi na kita matutulungan.
Lumakad si Basilio. Ang mahiwagang tao'y tumanaw sa silangan at pabulong na nagwika.
Mamamatay akong hindi man lamang namasdan ang maningning na buhang liwayway. Sa aking inang bayani, kayong maka- makakikita. Batiin ninyo siya at huwag kaligtaan ang mga nalugmok sa dilim ng gabi.
Nang magmamadaling araw na'y namalas sa bayan ang isang malaking siga. Nang pumasok sa kumbento si Maria Clara, sa Maynila na nanirahan si Padre Damaso. Ilang buwan pa lamang ang nakalilipas ay nakatanggap na siya ng kautusan na inililipat siya sa malayong lalawigan. Kinabukasan, natagpuan siyang patay sa kanyang higaan. Si Padre Salvi ay nasa Maynila na rin. Samantalang hinihintay niya ang gantimpalang mitra ay bumigkas siya ng sermon sa simbahan ng Santa Clara. Ilang linggo bago maging ganap na mongha si Maria Clara, si Kapitan Tiago ay nakaramdam ng panghihina kaya nangayayat. Sinabihan niya si Tia Isabel na umuwi na sa Malabon o sa San Diego sapagkat ibig niyang mamuhay mag-isa. Kinahumalingan niya ang liampo, sabong at paghithit ng apyan. Palagi siyang makikita sa tindahan ng Chino, payat, naninilaw ang balat, inaantok, laging marungis, at kung tumingin sa mga tao'y waring hindi nakakikita. Pagsapit ng gabi, lumalakad siyang dala ang kanyang tungkod, at ang tinutungo'y isang maruming bahay na ganito ang nakasulat sa pinto: Fumadero Publico de Antion. Si Doña Victorina ay nagdagdag pa ng piluka upang manatili sa pagpapanggap niyang taga-Andalusia. Siya ngayon ang nangungutsero ng karwahe at si Don Tiburcio'y hindi na niya pinagagalaw. Gumagamit na siya ng salamin at hindi na natatawag upang manggamot at madalas na walang pustiso. Si Linares ay malaon nang nalibing sa libingan ng Paco. Ayon sa balita ay namatay ito dahil sa masamang pag-aalaga ni Doña Victorina. Ang Alferez, na taglay ang katungkulang Teniente Grado Komandante, ay umuwi na sa Espanya at iniwang nanlilimahid ang asawa. Ang Alfereza ay nagumon sa pag-inom ng alak at paghitit ng tabako. Walang malinaw na balita kay Maria Clara.